Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinakatakutan, komentarista nagsasabi ng katotohanan lalo na kung pinaglalaban ay para sa mga maralita at sa mga inaapi ng mga tao mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan! Sundan at pakinggan ang kanyang pakikipaglaban para sa karapatan ng ating mga kababayan. Epifaniolabrador!
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito naman po yung lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre sa ating pagpapatuloy, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre pinasasalamatan din po natin ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at maging sa ating mga bagong mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na may lagi namin kayo makakasama sa bawat videos po na ating pinalalabas dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre pinasasalamatan din po natin ang ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. Sa araw pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan po natin kung sakali na pumasok ang ICC dito sa ating bansa para po patuloy na maimbestigahan ang lahat ng mga katiwalian, ang lahat ng kasamaan, lahat ng kahayupan, lahat ng kademonyahan na ginawa ng dating administrasyon at Pangulong Rodrigo Roa Duterte, eh, posible ba na ang China ay makialam kung sakaling pumasok ang ICC dito sa ating bansa? Alam niyo mga kababayan, siguro naman po, hindi lingid sa inyong kaalaman na noong mga panahon ni Digong na siya pa ang Pangulo ng ating bansa, ang kanyang naging economic advisor na si Michael Yang na isang Chinese, ay naging kasabwat niya sa mga anomalya o sa pagnanakaw sa pera ng ating bansa.
Sa pamamagitan po ng isang bagong-bagong kumpanya na ang pangalan ay Pharmally, na kung saan sinadya nila Duterte na sa Pharmally bumili ng mga kinakailangan para sa COVID-19 kahit pa ang presyo nito ay 3 hanggang 4 na doble sa karaniwan nitong presyo. Nasa kalaunan, natuklasan na itong si Michael Yang na isang Chino at si Duterte ay nagsabwatan para makapagnakaw ng limpak-limpak na pera mula sa kaban ng ating bayan, na kung saan marami sa ating mga kababayan ang nawalan na ng pag-asa dahil nga sa nasabing pandemya o COVID-19. Alam niyo mga kababayan, habang marami ang nagugutom na halos nawawalan na ng pag-asa, patuloy po na sinasamantala ni Duterte ang pagkakataon habang siya ay nasa pwesto noong mga panahon na yon. Maliban kay Michael Yang, halos lahat ng mga tao na itinalaga ni Duterte sa iba't ibang ahensya ay naging kasabwat din niya sa mga nangyayaring anomalya o mga nangyayaring katiwalian. Tulad ng PhilHealth at nung ano pa isa, yung custom, ha? At iba pang mga ahensya na mayroon tayo dito sa ating bansa. Noong mga panahon niya, naging laganap ang katiwalian ng mga politiko mula sa pinakamababang katungkulan hanggang sa Malacanang. Naging bulag-bingi siya noong mga panahong yun na sa kalaunan, natuklasan na sa paglaganap ng korupsyon, siya ang naging utak ng lahat. Noong mga panahon na siya pa ang ating Pangulo, libo-libong mga Chinese ang pinapasok niya sa ating bansa para dito mag-operate ng iba't ibang uri ng pasugalan tulad na lamang ng Pogo. Isang iligal na sugal na hindi pinapapasok sa ibang bansa dahil sa hindi magandang epekto nito sa mga taong nalululun na sa sugal na nag-uudyok sa karamihan sa kanila na gumawa ng iba't ibang uri ng krimen para lamang muling makapagsugal sa nasabing pasugalan o Pogo. At hindi lamang yan, napakarami mga Chino na wanted sa sarili nilang bansa o sa China ang pinahintulutan ni Duterte na dito sa ating bansa magtago kapalit ng naglalakihang halaga o presyo. Ha? Noong mga panahon niya, nung siya pa ang ating Pangulo, madalas siyang bumisita sa China para makipagpulong sa mga usaping sila lang ang nakakaalam. Ito pa po mga kababayan, kung maalala po ninyo, nung panahon ni Digong, napakaraming Chinese ang nahuli ng ating mga kapulisan na napatunayan na ilan sa kanila ay mga drug lords na pinahintulutan naman ni Duterte na makalabas ng ating bansa. Nakalaunan ay hindi na malaman ng ating gobyerno kung saan nagtago itong mga Chino na nahulihan ng daang-daang kilo ng shabu ng ating mga operatiba.
Nakalaunan din, natuklasan na kaya nakalabas ang mga nasabing Chinong drug lords dahil nagbigay sila ng limpak-limpak na salapi sa Administrasyong Duterte. Noong mga panahon ni Digongyo, halos naging bulag, pipi, bingi ang mga ahensya ng ating bansa na nagmistulang mga inutil tulad ng ombudsman na dapat ay sumisiyasat o nag-iimbestiga noong mga panahon na yon na kung saan laganap ang korupsyon dito sa ating bansa o sa Administrasyong Duterte. Maging ang human rights na dapat ay nakikipaglaban sa mga kababayan nating biktima ng extrajudicial killings ay walang nagawa. Ha? Walang nagawa dahil natatakot sa mga pagbabanta ni Duterte. Maging ang COA, walang nagawa para i-liquidate ang SALN ni Digongyo, maging ang kanyang confidential funds. Dahil nakatanggap din sila ng pananakot at pagbabanta na kapag tinuloy nila ang pag-iimbestiga, ihuhulog sila isa-isa ni Duterte sa hagdanan. Maging ang DOJ, naging manhid sa nangyayari o sa mga nangyayari dito sa ating bansa. Maraming mga sumbong ang pinaabot ng ating mga kababayan sa tanggapan ng DOJ na kanila namang binaliwala. Kaya napilitan na lang ang karamihan sa ating mga kababayan na sa ICC na lang isangguni ang kanilang mga reklamo. Ha? Sa mga pang-aabuso na kanilang naranasan sa nagdaang administrasyon o sa Administrasyong Duterte. Ngayon mga kababayan, ha? Ngayon, kung sakaling papasok nga talaga dito ang ICC dito sa ating bansa para ipagpatuloy ang pag-iimbestiga sa mga kahayupan ng nagdaang administrasyon, ito po yung tanong eh, kanino ba posibleng tumakbo itong si Duterte para makapagtago? O kanino ba siya pwedeng humingi ng tulong para siya ay madepensahan sa kanyang mga kasalanan o kahayupan? Natural, syempre, sa bansa na kung saan siya madalas bumisita para makipagpulong na siya lang ang nakakaalam. Sa nakikita ko, kung sakaling tumakbo si Duterte sa China para makapagtago lamang, didepensahan siya ng mga Chino na kung saan nakinabang sa kanya ng panahon na siya pa ang pangulo ng ating bansa. Huwag natin kalilimutan mga kababayan na noong mga panahon ni Digongyo, napakaraming Chino ang nakinabang sa kanya. Isa na dyan ang mafia na kung saan kinaaaniban ng kanyang anak na si Paolo Duterte na kilala bilang isa sa pinakamaimpluwensyang drug lord dito sa ating bansa na nagsisilbing mayor naman ngayon ng Davao City. Sa pagkakaalam ko po mga kababayan, malaki ang utang na loob ng China kay Duterte dahil nung mga panahon na siya pa ang presidente, hindi niya pinakailaman ang China sa pananakop nila sa teritoryo ng ating bansa sa South Philippine Sea.
Malaki din ang utang na loob ng China kay Digongyo. Dahil noong mga panahon niya, halos lahat ng Chino na gustong mag-invest dito sa ating bansa ay pinapasok niya. Kahit pa illegal na negosyo ang ipapasok ng mga Chinong ito dito sa ating bansa. Tulad na lamang ng pagbibenta ng aliw gamit ang mga babaeng pinapagamit nila sa mayayamang tao dito sa ating bansa. Ha? Kaya maaaring tanawin ng China ang utang na loob nila kay Duterte. Kaya mga kababayan, syempre, kapag nagtago si Duterte sa China, hindi basta-basta makakapasok doon yung ICC. Ha? Dahil kung magkagayon, magkakaroon ng matinding kaguluhan na baka mauwi pa sa gera. Pero sa nakikita ko mga kababayan, ano, hindi naman siguro isasalang-alang ng mga Chino o ng China ang kanilang bansa para lang kay Duterte. Maaari siguro nilang tanggapin si Duterte sa kanilang bansa para makapagtago. Pero kung darating ang punto na papipiliin sila, gera o si Duterte, malamang mapipilitan silang ibigay si Duterte kaysa malagay sila sa panganib o sa alanganing sitwasyon. At syempre, pag nangyari yun, magtutulungan ang Pilipinas at ang Amerika para makuha lang si Digongyo. Sabi naman ng ibang Pilipinong maka-China, mahirap daw kalaban ng mga Chinese o ang Chino. Pero isa lang masasabi ko sa mga Pilipinong ganun ang sinasabi, mga gago. Bakit mga Chino lang ba marunong humawak ng barel? Ha? Sila lang ba ang may kakayahang pumatay ng tao? Ha? Mga Pilipino ganun yung pag-iisip, mga ulol kayo. Mga bobo kayo. Ha? O mga duwag kayo. O sadyang mga maka-China lang kayo. Ha? Naipagtanggol nga ng ating mga bayani ang bansang ito na hindi pa ganun ka-high-tech ang mga kagamitan ng ating mga mandirigma. Ngayon pa, bakit? Chino lang ba ang marunong manipa at manuntok? Sila lang ba ang marunong humawak ng sibat at itak? Kalokohan ninyo. Ito lang pong masasabi ko doon sa mga Pilipinong maka-China, no? Huwag niyong mamaliitin ang mga Pilipino. Lagi nating tatandaan na kung ano ang kaya nilang gawin, mas kaya natin at kaya nating higitan dahil tayo ay mga Pilipino. Ngayon, kung mapapatunayan ho na talagang umabuso itong si Duterte sa kanyang pagiging presidente, at kung gagamitin niya ho ang China para magkaroon ng gera, lalabas at lalabas po ang katotohanan. Ha? Na wala ho siyang pagmamalasakit o pagmamahal sa ating inang bayan. Alam na ho natin, di ba, nung umpisa pa lang na nagtangka na ang ICC, napapasok dito, di ba, kinabukasan agad, lumipad agad itong demonyo at pumunta doon sa mga kalahi niyang mga komunista. Sa sobrang takot niya, takot pala siyang mamatay, takot pala siyang makulong, pero pag nagsalita siya sa mga, ano, di ba, alam mo kung sino, di ba? Sa totoo lang, marami yung nagsabi sa akin na itong si Duterte, ang totoo, duwag na tao to. Kaya lang ito matapang kasi napakarami niyang alagad, napakarami niyang mga aso, napakarami niyang mga tuta.
Kaya pagdating ho ng ICC dito sa ating bansa, ha? Kung ako po kay Bongbong Marcos, ha? Alam naman natin yan ang gagawin talaga ni Digong nyo eh. Paharangan na ho niya lahat ng airport, bawalan niya sila Duterte, lahat ng mga kalyado ni Duterte na lumabas ng ating bansa. Nang sa ganon, hindi na po dumating sa punto na mangyari yan, na gagamitin ni Duterte ang China para lang iligtas ang kanyang sarili at manganib tayo, ha? Manganib tayo sa banta ng gera. Ha? Kasi nakikita ko sa matandang ito, makasarili tong hayop na to. Tandaan niyo, makikita niyo man sa mukha ni Digong nyo. Itsura pa lang, demonyo na. Kaya mga kababayan, muli sinasabi po niyo yung lingkod, mabuhay ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.